Magandang araw mga kapatid, kumusta na kayo? Sa video na to, ang pag-uusapan natin ay yung mga tips na pwede kong ibigay kung paano mababawasan or mas maganda, matitigilan natin yung pag-overthink. Doon kasi sa isang video na ginawa natin a couple of weeks back, eh, pinag-usapan natin kung ano ba yung signs na ikaw ay isang overthinker. Yung bang tipong hindi mo namamalayan, nai-stuck ka sa isang lugar, nai-stuck ka sa isang uh, pangyayari, tapos hindi mo namamalayan. Isip ka lang ng isip ng mga bagay na hindi mo naman dapat masyadong binibigyan ng oras. Kung hindi mo pa napapanood yung video na yon, ang gagawin ko, i-link ko dito sa taas or dun sa description page para mabalikan mo siya pagkatapos mong panoorin itong video. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, bago tayo magsimula, my name is Coach Mawi. I'm a certified life coach at gumagawa tayo ng mga ganitong klaseng video para makatulong sa mga tao. Ilista na natin yung mga tips na pwede ko ibigay para matigil or mabawasan ang ating pag-overthink. Gusto ko lang munang ipaalala bago tayo magsimula na itong mga ililista ko ay hindi ko sinasabi na madadalian kang gawin itong mga to. Ako naniniwala doon sa power of practice. Kung baga, kung meron kang mga bagay na gustong matutunan, meron kang bagay na gustong masimulan, naniniwala ako na mape-perfect mo yan or at the very least, magiging magaling ka. Okay? Wala nga namang perfect eh. Magiging magaling ka doon sa proseso or doon sa bagay na gusto mong matutunan pag ikaw ay laging nagpa-practice. Siguro may mga tao na isang banat lang, eh, magaling na kagad sila dun sa gusto nilang pag-aralan. Pero for most of us, mas maganda, conscious tayo at lagi tayo nagpa-practice para eventually, hindi man natin ma-perfect, eh maging magaling tayo dito sa mga tips na ibibigay ko. Ang unang tip na maibibigay ko involves awareness. So ang unang tip ay notice if you are already thinking too much. Ano ibig ko sabihin? Dapat conscious tayo, di ba? Kung ikaw ay nagiging tulala at pagtingin mo sa orasan mo, aba eh, fifteen, twenty, thirty minutes na ang lumipas, wala ka pa rin nagagawa at yung utak natin or yung utak mo ay lumilipad at nagsimula lang siya sa isang simpleng thought, eh, baka nandun ka na sa stage ng pag-overthink. Ang unang step lagi sa lahat ng mga tips na pwede nating makuha sa mundong ito ay awareness. Dapat alam mo sa sarili mo kung nandun ka na sa stage ng pag-overthink para masabihan mo kagad yung sarili mo. You know what? Hindi na to productive.
Magmo-move on na ako sa ibang mga bagay. Tip number two, challenge your thoughts. Alam mo kasi sa pag-overthink natin, ang totoong nangyayari sa pag-overthink ay nagko-concentrate tayo sa mga negative thoughts and negative emotions. Tapos, tayo lang ng tayo yung nakakaintindi, nakakaisip, at nakakarinig ng mga uh, bagay na nasa utak natin. So, ang nangyari, pag nasimulan natin na mag-isip ng mga negative na bagay, medyo tuloy-tuloy na yan. Yung utak kasi natin ganun eh. Uh, pag nag- nasimulang mag-isip ng pangit, medyo nagtutuloy-tuloy siya. So, dapat connected to ron sa tip number one natin. Pag naramdaman mo na na ikaw ay nandun na sa stage na nag-overthink ka na, ang second step doon ay i-challenge mo na yung mga sarili mo. Labanan mo siya by thinking more positive thoughts or at the very least, put a positive spin doon sa iyong mga negative thoughts. Tip number three natin para sa video na to ay focus your energy on active problem solving. Malaki kasi ang pagkakaiba ng um, overthinking sa problem solving. Okay? Kung gusto mong malaman yung diferensya, again, panoorin mo yung previous na video. Uh, pagka kasi naka-active solving mode yung utak natin, hindi siya magko-concentrate dun sa mga negative na bagay na iniisip mo. Ang laging iisipin mo ay, paano ko ba masosolve tong mga to? Ano ba yung mga scenario na pwedeng mangyari at paano ba ako magre-react dun sa mga scenario na pwede kong mailista sa utak ko. So, yan ha. So, yan ang mabilis na uh, glimpse kung ano ba ang problem-solving method ng mga utak natin. Once na-identify mo ang problem, ililista mo yung mga possible scenarios, the good and the bad, tapos yung utak natin. Mapapansin mo yan pagka naka, um, naka-problem solving mode ka. Ang iniisip mo, paano mo malulusutan yung mga problema. Tip number four, schedule your time of reflection. Again, katulad dun sa previous tip, ang yung mga tao iniisip, ang overthinking ay katumbas ng reflection. Hindi. Okay? Yung overthinking, nagfo-focus sa negative. Yung reflection, okay, nagfo-focus yan sa mga positive na bagay. Dito, malalaman mo sa sarili mo, through reflection, ano ba yung mga bagay na magandang nangyayari? Ano ba yung mga bagay na pwedeng magandang mangyari out of the situation that you are in? So, pag nagre-reflect ka, it also builds up your mindfulness and in, in um, In connection with it, mas nagiging thankful ka sa mga bagay-bagay. And when I say schedule your reflection, yung overthinking kasi bigla-bigla na lang dumarating. Wala naman sa schedule mo, bigla-bigla nag-overthink ka, nai-stuck ka na. Pero pagka in-schedule mo yung mga reflection or yung mga bagay na bibigyan mo yung sarili mo, na ikaw ay mag-iisip ng mga plano mo sa buhay, mas magiging productive yon. Parang halimbawa, towards yung mga bagay na halimbawa wala kang masyadong ginagawa, uh, mag-schedule ka five, ten, fifteen minutes, dun ka mag-reflect. A fifteen-minute reflection a day can actually help us a lot. Ang tip number five natin ay change channel. Ano ibig sabihin nun, <laughs> Coach Mawi? Hindi naman ako nanonood ng T V. Yung change channel is all about changing your routine. Alam nyo, yung pag-overthink kasi, nagiging part yan ng routine ng tao. Yung tipong dahil may nakasanayan ka na na ginagawa mo sa maghapon, nakakasingit dyan yung overthinking. So, kailangan magbago ka ng routine sa maghapon para na-challenge yung mga utak natin at mababawasan or maiiwasan yung overthinking. Kasama dyan sa pag-change ng routine ay yung let's say, um, mag-aaral ka ng mga bagong bagay. Halimbawa, hindi ka marunong magluto, mag-aral ka magluto. Okay? Uh, magbago ka ng diet. Yung mga normal na kinakain mo, ibahin mo. Or let's say, mag-exercise ka. Paborito ko yan eh. Ako lagi ko sinasabi, pag naiiba kasi ang routine ng tao, yung utak natin, nagfo-focus siya dun sa bagong routine at tinatanong natin yung sarili natin, how can I improve myself? Di ba? Halimbawa, nag-aaral ka magluto, o parang masarap pa, pero feeling ko mas masasarapan ko pa to sa araw ng bukas. Maiiwasan ng utak mo yung pag-overthink. Ganon din ang pag-exercise, ganon din ang pag-change ng, uh, ng diet. So, i-challenge ang sarili na magkaroon ng mga bagong routine para hindi ka mag-fall dun sa routine na ikaw ay nag-overthink. And that's it. Limang tips na pwedeng-pwede natin gawin kaagad-agad para maiwasan at mabawasan natin ang pag-overthink. Kung meron akong nakalimutan, pakilagay sa baba. Ma-appreciate ko yan kung magko-comment ka. Baka meron akong hindi nailista, meron mga bagay na effective sa'yo, would really, really appreciate it kung malalaman ko rin. Doon sa mga dati ng subscriber, doon sa mga pabalik-balik na rito sa channel, maraming maraming salamat sa oras mo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, natsambahan mo lang yung video, makikiklik na yung uh, subscribe button at saka yung notification bell para alam mo kung meron akong bagong lalabas na video. Uh, like, comment, subscribe, share, Uh, para mas marami pang taong makapanood. Tapos, kung gusto mo akong makausap, medyo dumadami na at nakakatuwa talaga yung nagme-message dun sa ating Coach Mawi page sa Facebook. Medyo matagal lang ako mag-reply, pero, pero magre-reply po ako. Okay? Medyo busy lang talaga uh, dito sa bahay. Medyo maraming nangyayaring pagbabago. But that's it. I hope you enjoy the rest of your week. Sana na-enjoy mo tong video na to. Hanggang sa susunod nating video. Paalam. Bye-bye. Boo!